So, inadapt ko po yung ginawa kong program dito sa Cavinti, yung may full scholarship. So, dinala ko po yan sa Vice Mayor's League ng Laguna, na kung saan po nagkaroon po kami ng limang beneficiaryo po, limang town po sa 4th District. Ito po yung kinabibilangan po ng 3rd to 5th class municipality. So, yung limang full scholars po, na nakatanggap po sila ng 80,000 per sem. Kaya po malaking tulong siya na ang mga napili pong scholars talagang wala nang gagawin kundi mag-aral na lang.
Mm.
No, kasi kumpleto na po yung book allowance, living allowance, saka po yung tuition fee.
So from first year hanggang sa pagtapos, apat na 4-year course.
Hanggang tapos po. Opo, full scholar po hanggat minsan po kasi merong 5 years, katulad po ng ibang course ng engineering.
Mm.
So, ang program po na yon, hanggat makagraduate po siya, sinusuportahan po. Pero commonly yung pong mga nakapasa po, mga 4-year course, kaya po yun. Mga next year po, meron na po kami mapapag-graduate sa Vice Mayor's League po. No?
Mm.
Kasi ang ginawa po namin, dahil 3 years lang po ang term, ay nagpalagay na po kami ng, ano po, ng budget para po suportahan yung 1 year pa po na natitira.
Mm.
So nilagyan na po namin ng budget po. So para matuloy po.
So may budget allocation na para tuloy-tuloy.
Opo, may budget allocation.
So anong mga kurso po ito, Vice, na anak?
Base po dun sa record, meron po ako nakita dun, meron pong teacher, may engineering, at saka po mayroong IT, saka yung iba pwede ko lang matandaan, pero iba't ibang kurso po yun.
Mm. Kumusta po, Vice, nung kayo ay naging Vice Mayor, no? Dahil patapos na ngayon, malapit na naman ang eleksyon, no?
Opo.
So nung mula nung kayo naging Vice Mayor, ano pong mga panukala o mga batas na ngayon ay ordinansa sa iyong lugar na higit na napapakinabangan ng inyong mga kababayan dito sa Cavinti?
At dito po, commonly po, more on sinuportahan po namin yung program ng ating mahal na mayor patungkol po sa social services po, no? Kasi yan po talaga yung tumutulong sa mga tao, yung nasa baba po. And patungkol naman po dun sa pagpapataas po ng ekonomiya ng Cavinti, sinusuportahan po namin ng ordinansa at resolusyon katulad po nung sa mga pagbabayad po ng buwis, nagkaroon po kami ng mga exemption at sa ano po yung mga business permits, meron din po yan.
Mm.
Saka po sa peace and order naman, oh, may mga curfew.
Mm.
Tapos sinusuportahan po namin yung aming kapulisan at saka po yung mga sundalo po na nakabase po dito sa Cavinti, no?
Mm.
Saka po yung scholarship, yung ordinansa po ng scholarship, lalo po naming in-improve para lalo po makatulong sa mga scholar po ng Taga Cavinti po.
Inanunsyo ni Mayor Arrantlee Arroyo noong January 1 effectivity na second class na kayo, no? From third class, naging second class na kayo.
Opo.
Ano pong mga pinakamalaking batayan dito, Mayor, na maliban po dun sa income po ba ang pinagbasehan dito?
Ay, usually po ano yan, ang isa po sa major requirement po ng pagtaas po ng class ng municipality, yung income. So sa ngayon po, tumaas na po yung income ng Cavinti. That's why nabilang na po kami sa first class municipality. From second class, ay from third class to second class municipality.
Ano pong pinakamalaking mga investors o mga negosyo na meron dito sa Cavinti, Mayor? Vice Mayor?
Sa ngayon po, meron po kaming isang malaking developer, si Megaworld Corporation. Si ano po ito, si Hamptons Caliraya. Ito po ay isang resort and residential development na meron pong golf course sa loob, saka po may mga residential lots. So malaking bagay po kasi nakakakolekta po kami dito ng mga realty property tax, real property tax, at saka po yung mga business permits, no? And aside from that po, marami po kami mga taga Cavinti na nakapagtrabaho po dun sa Megaworld, no? So, isa pa rin po na nakakatulong po dito na umangat po yung ekonomiya namin, yung napakarami na po ngayon mga resort and hotels na nag-invest po sa Cavinti, ng restaurant, hotels, so yun po.
Pag sinabi kasi nila, Vice, na Cavinti, agad kilala ito sa mga glamping ka area, no? At marami na rin mga turista na pumupunta rito. Pabalitaan niyo po kami, update niyo kami, Vice. Dahil nung nakaraan, binalita ni Mayor na mas dumami at lalo pang pinaigting ang turismo niyo po rito.
Tama po kayo dyan, ano? Ang Cavinti po ay dinagdag po namin sa slogan yung gawin, kilalanin po as glamping capital of the Philippines, ano? Kasi po sa bayan po na ito, napakaganda po ng weather, malinis po ang hangin, meron pong malilinis na lake, may malilinis na ilog, at saka po wala pang masyadong pollution dito, air pollution, ano. That's why ho, ipinromote po namin ito na isang gawing glamping capital po. At saka po, maswerte po ang Cavinti kasi ho, marami pong mga tourist spots na na-discover ho dito. Katulad na lamang po nung Cavinti Cave, no, na ngayon po ay napakarami ng turista ang pumupunta. At saka po yung aming dalawang napakalinis na lake, no? Napakarami pong resort ngayon na nagsulputan ho dyan. At saka po itong malilinis na ilog. At saka po yung swerte rin po ang Cavinti dahil po Marami po kaming falls, natural falls po na dito po matatagpuan sa Cavinti. Kaya po bigla akong dumami ang tourist arrival po sa Cavinti po.
Pagdating po ba dito sa part po ba ng Sangguniang Bayan na Vice, dumadaan po ba sa inyo yung mga, siyempre yung mga polisiya, mga panuntunan kung ano pong dapat na palalakasin? Kasi pag maraming turista, unang-una, paano yung proseso nito? Lalo't higit sa mga disiplina sa pagtatapon ng basura, meron ho bang hakbang ang Sangguniang Bayan dito?
Lahat po meron yan, no? Ang aming pong trabaho po dito sa konseho ay gumawa po ng mga resolution at ordinansa, or ito po yung tinatawag po natin na panloob na kautusan na ano po ang mga dapat at hindi dapat gawin po sa loob po ng bayan ng Cavinti. Ano? Katulad po ng yung pong sa basura. So dapat po, nilagyan po namin ng ordinansa yan na dapat meron pong segregation ng basura, yung pong nabubulok at hindi nabubulok, no? Sa peace and order naman po, gumagawa po kami ng mga ordinance at resolution para suportahan po ng mga barangay, ano ho. At as in, ang trabaho po namin ay lahat po ng mga kailangan pong gawin at hindi gawin dito sa Cavinti, sinuportahan po namin yan ng resolution or ordinance po.
Vice, maiba tayo dahil siyempre isyong politics.
Apo.
Malapit na ang halalan sa Mayo. Kumusta ang pulso ng inyong mga kababayan? Ano po ba ang inaasahan nila na sakaling ang inyong team ni Mayor Arroyo ay kayo pa rin ang gustuhin ng mga taga-Cavinti? Ano po ang mga nakaragdagan pang siyempre inaasahan ng inyong mga kababayan?
Okay, unang-una po, ano, no, hindi po ako magsasawang magpasalamat sa mga taga Cavinti, ano, kasi po ako po ay binigyan nila po ng pagkakataon na maging tatlong terminong mayor, tapos isang terminong vice mayor, no? At ngayon nga po, nung pong last filing po ng candidacy ay nagpahayag po ulit ako ng interest po na tumakbo sa pangalawang termino po ng vice mayor. Kaya po, dahil po tungkulin ko po na bilang public servant ay magtrabaho po sa mga taga Cavinti, ano. Katulad na lamang po hanggang sa ngayon ay patuloy po yung services ko po na magtulong po sa mga nag-a-apply po ng seaman sa pamamagitan po ng tulong po ng CF Sharp. Babati ko po si Boss Lawrence, sila Boss Yel, at saka po sila Boss Jiki dahil sila po yung mga tao po na tumutulong sa atin na ang mga taga-Cavinti po ay magkaroon po ng pagkakataon na makasampa po sa cruise ship. Ano? Sa ngayon po, napakarami pong mga seafarers from Cavinti.
Kaya po, yun, itutuloy po natin yon. And aside from that po, patuloy po yung pagtulong ko dun sa mga gusto po mag-apply ng police, sa Bureau of Fire, sa Philippine Navy, saka po itong BJMP. Marami po tayong mga brad sa fraternity ho na hanggang sa ngayon po ay willing po na tulungan ng mga taga Cavinti. Kaya pinapasalamatan ko rin po yung mga brad ko po sa Freemason. Ano? At yun po, bilang Vice Mayor po ay patuloy po kaming susuporta rin sa mga magagandang program ni Mayor Arrant dahil tayo po ay mayroong magaling na mayor, magaling, masipag, at kaya sana po mabigyan pa ulit ng pagkakataon ng mga taga Cavinti at kami naman po ay willing magtrabaho po ng maayos at mas gusto po nating paunlarin at mas makatulong pa ho sa mga taga Cavinti po.
Mayor, last na lang, hindi maiwasan, Mayor, no, merong mga, siyempre, hindi mga nakontento, hindi masaya sa panunungkulan mo. At alam natin, pagka malapit ang eleksyon, naglutangan ang mga propaganda laban sa inyo.
<laughs>
Ano po ang masasabi niyo po dito, Mayor, na mga nagsulputang paninira laban po sa inyo, lalo na sa social media?
Yan pong issue po niyan sa social media ay natutunan ko na po ano, sa tagal na po <laughs> natin na isang public servant. Ang akin pong observation dyan, kapag po ang tao ay ayaw po talaga sa iyo, ay wala po yang sasabihin na maganda po sa inyo. Ano? Ang lagi pong hahanapin niyan ay kamalian po, hindi yung kabutihan po na ginagawa niyo po sa Cavinti. Ano? So, nilawakan ko na po ang unawa dyan kasi po ang mahalaga ho, alam po natin sa sarili natin na tama po ang ginagawa natin at alam po natin na nagiging instrumento po tayo sa pagtulong, lalo tigit po sa mga kababayan po namin dito po sa Cavinti, Laguna po.
O, last, Mayor, panawagan niyo po sa inyo po mga kababayan.
Okay, maraming salamat po ulit. Maraming maraming salamat po sa taga Cavinti. Ano? Katulad po ng mga palagi ko po binabanggit, itinanim ko na po sa puso ko yung utang na loob sa mga taga Cavinti dahil ako po ay palagi niyo pong pinagkakatiwalaan na maging inyong public servant. Ano ho? At hayaan niyo po at kung mabibigyan po ng pagkakataon sa ikalawang termino po ng Vice Mayor, ay lalo po nating huhusayan at lalo po nating aayusin ang trabaho para po makatulong po sa ating mahal na bayan sa Cavinti, Laguna po.
Maraming salamat po, Mayor.
Maraming salamat po.